Nakakalungkot isipin na tila bumaba na ang antas ng prestihiyosong Miss Universe pageant matapos binili ito ng Thai businesswoman Anne Jakapong Jakrajutatip. Pagkatapos ng kamakailang koronasyon sa El Salvador, bumuhos ang samut-saring protesta mula sa mga tagahanga ng pageant sa iba't ibang sulok ng mundo. Marami ang hindi kontento sa resulta ng top 5, at tila may mga tanong ukol sa integridad ng patimpalak. Bagaman hindi maikakaila ang kahusayan ni Miss Universe Nicaragua Sheynnis Palacios at deserve naman niya ang korona, hindi maiwasang isipin kung ano kaya magiging resulta kung hindi nila hinadlangan ang pag-akyat ni Michelle Dee sa top 5. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapababa sa kredibilidad ng Miss Universe Organization at nagbibigay daan sa mga agam-agam ukol sa pagiging patas at makatarungan ng buong kompetisyon. Nakakataba ng puso na matunghayan na hindi lamang mga Pinoy ay may ganitong agam-agam kung bakit hindi nakapasok sa top 5 si Michelle Dee, at may ilang judges din ang nagsabi na top 5 nila si Michelle Dee. Sino-sino ang mga ito? At bukod pa dyan, ano-ano ang mga kontrobersya ang nakabalot ngayon sa Miss Universe Organization na pag-aari ng Thai owner na si Anne Jakapong Jakrajutatip. Hello community, welcome back to our channel. Compared to IMG and Trump era, iba na ngayon ang tingin sa Miss Universe Beauty Pageant. Marami na ang nagsasabi na isa na itong cooking show na naihahambing sa isa pang controversial na Thai pageant owner ng Miss Grand International na si Nawat. Sa isang video ay nakita ang binabastos pa ng Thai Miss Universe owner si Michelle Dee sa isang event sa Mexico. Dahil dito marami ang nagsasabi na instead na mag-move on ang mga Pinoy, ay lalong dumadami ang nagsasabi na hindi na mag-move on. At hindi lang mga Pinoy nag-ingay sa social media, meron din mga foreign pageant enthusiast ang nagpahayag ng kanilang malaking pagtataka kung bakit hindi nakapasok si Michelle Dee. Isa na dito ay ang Pulitzer Prize winning journalist Ronan Farrow. Sa kanyang pahayag sa X, formerly Twitter, nagpahayag siya ng kanyang saloobin na hindi na isama si Michelle Dee. Miss Philippines was robbed, shaking and crying at Michelle Dee, but happy for you, Nicaragua. Ang pageant vlogger naman at former Miss Universe Canada 2016 na si Shara Burchell has this to say, "Oh my God, Philippines, when she came out on that gown there's no way she's not making top 5. Renowned supermodel and pageant coach Lucera also thought that the Philippines was robbed. Sabi niya.
Philippines was robbed. I have to admit, I'm confused about that. I'm confused about that. I really, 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 really thought. Now, I don't know who I would have taken out, but I really thought Philippines was going to make the five.
Sabi naman ng isa sa mga judges na si Denise White na si Philippines ay isa sa kanyang top 5.
Ganon din si Miss Universe 2016 na si Iris Mittenaere. Samantala, mas lalong nagpainit sa ulo ng mga Pinoy pageant fans ang paglabas ng pambabastos ni Jake N. Thai owner na si Ann Jakapong Jakrajutatip nang sinabihan si Michelle na move on in the language. Si M. Lastimosa naman ay nagtatanong kung ano ang saysay ng fan vote dahil hindi naman ito na-mention ni minsan sa whole coronation night. Anya, question mga mare. Para saan pala yung fan vote? Magastos din kasi yun. May mga nagsabi pa na parang nabudol sila ng Miss Universe. At eto pa, tila ayaw ng Mexico na doon idaos ang Miss Universe sa Mexico. Si Lupita Jones, dating Miss Universe 1991, ay nagpahayag ng pagka-disgusto na doon idaos ang Miss Universe 2024 sa Mexico. Personal niyang binanatan ang Miss Universe Organization at binalaan niya ang mga Mexican investors na mag-ingat dahil ang new owner, bankrupt na. At mainit-init pa na anunsyo ni Paula Shugart na magre-resign na siya sa Miss Universe Organization na sinimulan pa niya noong 1997. May kinalaman kaya ito sa mga kontrobersya ng Miss Universe ngayon? Dahil sa maraming kaganapan na ito, tila hindi agad mawawala ang pagkadismaya ng mga Pinoy pageant fans sa ginawa ng Miss Universe Organization kay Michelle Dee. Kitang-kita naman na dapat siya sa top 5. Pero parang pinagkaisahan siya ng mga ilang judges at ng Miss Universe Organization. Hanggang ngayon hindi pa rin nila ma-explain kung bakit nasa top 5 si Michelle Dee sa kanilang post at biglang pinalitan. So for now, para wala munang magmo-move on, hindi ngayon, hindi bukas, hindi sa isang linggo, hindi sa isang buwan. Kayo dyan, naka-move on na ba kayo? Ano masasabi niyo sa mga huling kaganapan ng mga pakontrobersya ng Miss Universe Organization? It seems that they are adding more fuel to the fire, ika nga. Thank you for watching. This is Dell of Chale Dell Entertainment.